Ayan nga mga kasangkay, nandito na tayo ulit sa unit. Babalik tayo dito sa unit. Ngayon yung kanyang amperahe is six point zero. Tapos yung kanyang karga dito, umaabot siya ng, ng one hundred forty P S I yung sa kanyang suction, yung low side niya. Shout out sa inyo mga kasangkay, magandang araw sa atin lahat. Uh, ngayon nandito tayo ngayon sa Riyadh Front dahil tumawag sa atin yung ating isang uh, kasamahan sa trabaho na nandito sa site. Uh, may problema yung kanyang unit. Yung unit nila is L G. Mapapansin nyo, puro inverter po yan. Ayan, kasama ko po yung aking uh, partner, ayan, si Sir Joseph. Uh, bago tayo magpatuloy, shoutout ko muna si Sir Crisanto. Shoutout sa iyo, sir. Uh, dati namin kasama dito sa Saudi Arabia. Nag-exit na siya. Ngayon mga kasangkay, yung issue nito, yung unit, kaya pinapuntahan sa amin kasi yung aircon nila sa baba na F C U, pag umaga maganda yung lamig. Tapos pag bandang hapon, tumataas yung temperature ng uh, kwarto. Kaya ngayon pinapuntahan sa amin, pinapacheck sa amin. Titingnan natin dito mismo sa outdoor niya kung ano nga ba yung problema ng aircon. Titingnan natin yung refrigerant mula ng karga ng low side at saka high side. Pero bago natin ituloy yung video, uh, intro muna tayo para doon sa ating uh, video. Ayan nga mga kasangkay, nandito na tayo ulit sa unit. Babalik tayo dito sa unit. Ngayon yung kanyang amperahe is six point zero. Tapos yung kanyang karga dito, umaabot siya ng, ng one hundred forty P S I yung sa kanyang suction, yung low side niya. Kanina nagbawas na kami kasi pag akyat namin dito sa taas, chinik ko agad yung refrigerant na umabot ng one sixty P S I yung kanyang uh, low side. Ngayon gagawin namin, nagbawas kami tapos obserbahan namin, ginawa ko muna siya ng one forty. Tapos uh, uh, i-sprayhan muna natin likod ng tubig. Yan. Para bumaya ang kanyang temperature. Kasi medyo umangat kasi ngayon dito sa Saudi. Ang taas, sobrang init na ngayon, nasa, nasa forty degree P S I. Ayan. Si Sir Joseph kasama ko nga pala, partner ko dito sa vlog. Ayan. Shout out ka Sir Joseph.
Shout out sa mga viewers namin dyan ha.
Ayan. Shout out daw sa inyong lahat. Yung unit dito ni, ni Engineer Rafael, puro L G na inverter. Kung mapapansin nyo, puro L G yan. Ang refrigerant nga pala ito mga, mga kasangkay is four one zero. four one zero A na refrigerant. Kung mapapansin nyo, puro inverter yan. Ayan, pakita ko sa inyo, nandito kami ngayon sa Riyadh Front, dito sa Saudi Arabia. Ayan.
Papakita ko na lang sa, sa inyong video kanina kung paano kami nagkar, nag, uh, nagbawas ng refrigerant. Ano. Uh, i-attach ko na lang dito mismo sa video.
Naka-play na yan?
Hmm.
Kaya na naman pinapatawag sa opisina. Sino?
Yung mga driver.
Bakit?
Iwan.
Kasama ka?
Yan, nandito si, si Engineer Rafael, kasama namin. Yan.
Oh.
<laughs> Ito yung aming tubig. Sobrang init. Ayan. Ito yung kanyang mga unit dito. Yan, mag-iisa lang po yung company namin na pinapasukan. Siya po ang nag-manage dito ng site na to. Yung mga kasangkay, kung mapapansin nyo yung kanyang gauge, bumaba na yung kanyang pointer. Uh, binuhusan namin ng tubig, ni-spray namin yung kanyang condenser. Sa lahat ng aming uh, subscriber, shout out po sa inyong lahat. Yan, patuloy pong uh, uh, in, uh, ini-sprayhan ni Sir Joseph yung ating unit para bumaba yung kanyang temperature. Yan.